What's up mga kuys? Good morning. Yan, so ngayong umaga no mga kuys, magpapakain ako sa mga isda ko. So pakita ko kung ano yung pinapakain ko. Yan, sa lahat. So ito mga kuys, yan, nabili ko lang to sa Shopee. Dried Tubifex mga kuys. Yan, so ilang weeks ko na itong gamit. Pangatlo yata, pangalawa. Kasi maganda siya mga kuys. Makikita nyo naman dyan mga kuys. Ayan. So tinry ko to. Yung itong mga fry dito mga kuys, mabilis lumaki. Ayan. So mabilis sila lumaki dyan ng mga kuys. Ayan, pati sa flower horn ko mga kuys, pinapakain ko yan. Umaga, pinapakain ko ng guppy. Sa umaga, sa hapon is yung yun, yung dried tubifex. Ayan mga kuys. So ayan, itong mga chops ko pala dito no mga kuys. Ayan, kinuha ko to sa Santa Rosa no, ng ano, Friday ng gabi. Ayan, so pakita ko yung video no mga kuys bago tayo magpakain. Pakita ko muna yung setup din no ni Kuys Richard Villar. Yan, shoutout din sa iyo kuys. So yun mga kuys, pupunta tayo ngayon sa Santa Rosa, Laguna. Yan, kay Kuys Richard Villar. Yan, shoutout sa iyo kuys. Ayan, so pupunta tayo kila Kuys Richard kasi nagtanong ako kay Kuys no kung marami na siyang chops na guppy para ipapakain ko sana sa mga ano ko, flower horn, paparamihin. Then ayun nga, sabi niya sakto lang din at marami na nga. Ayan, then bibigyan din daw niya ako ng pure strain na double sword guppy. Ayan, so maswerte tayo no at mabibigyan pa tayo ng pure strain ni Kuys. Ayan, thank you, thank you sa iyo Kuys. Ayan, dito eh nasa highway na kami nito mga kuys. Takbong pogi lang no mga kuys. <laughs> Ayan, para safe. At malayo-layo din ang babiyahin natin, no? At medyo matraffic din pagdating ng Santa Rosa ng mga kuys. At eto na nga, nasa may malapit na tayo sa SM Santa Rosa mga kuys. Dito na magsisimula yung traffic. Ayan. Kung makikita nyo dito mamaya mga kuys, ay grabe ang traffic naman talaga, no? So medyo natagalan din tayo dyan pagpunta kila kuys, gawa nga ng grabe ang traffic dito mga kuys. Simula dito papunta doon sa kanila, no? Ayan mga kuys, makikita nyo naman, no? Ayan na, at go na nga, sakto. At eto na nga, no, mga kuys, dito eh malapit na tayo sa kanila. So fast forward na lang tayo dahil matraffic nga. At malapit lang din naman sila kuys dito, no, sa may Golden. At pagkalagpas nga dito sa stoplight na to, dire-diretso lang ng konti. Along the highway lang yung sa kanila kuys. Ayan, paglagpas dito, kakanan lang tayo dyan mga kuys. Ayan. Pasakayin muna natin ang pasahero ng jeep. Ayan. <laughs> Umovertake na lang tayo mga kuys. Matagal pa ata mga kuys. So malapit na tayo. Ayan. So dito pala sila kuys, no? Ayan. At papakita ko din sa inyo mga kuys yung kanyang mga alagang gapi at mga mollies na nasa kanyang community tank na napakaganda. I-fast forward na nga natin yan mga kuys dahil mahaba-haba din tong daan dito papasok sa bahay nila Kuys Richard, ano. At eto na nga, touchdown mga kuys, at nandito na tayo sa bahay ni Kuys Richard. Ayan, so simulan na ang pambuburaot. <laughs> So ito kuys yung sinasabi ko, no? Bungad pa lang pagpasok nyo sa kanila, ito ang ayan, sasalubong sa inyo, no? Ayan mga kuys, so may beta din si kuys dito. Ayan, tank ng kanyang angelfish. May kasamang platy, sa taas ay molly. At ito naman yung sa kwarto banda mga kuys. Ito ay yung mga gapi, ang mga binibreed niya rin dito mga kuys. Ayan, di ba't napakaganda nga naman, ano?
Ano yung strain nandito yun? Dito sa taas?
Ito, ano to, gold lace, double sword. Ito, AFR. Ito, gold lace din. Ay, ito pala, red lace to, double sword. Ito, feeder.
Dami mo lang ano.
Tapos ito, red coral, bottom sword. Tapos yan, mga P, ano yan, mga red RDSS na fry. Tapos ito sa baba, Gold Lace Snake Skin Double Sword. Tapos ito, Japan Blue Gold Double Sword.
Double sword yan. Dami pala.
Tuxedo Koi. Yan, yung mga natira. Ito, mga YKC to. Ito nasa malaki. Mga pang-previous ko na lang itong YKC na to. Okay, ito. Ayan pala to, Red Lace Double Sword. Pares to. Pare-pares yan. Ito sa taas, mga gold lace yan. Tsaka may RDSS doon. Anyo, yan o. Ang dami niyan, mga danyo.
Oo, ano.
Mga Glodanyo. Ayan, ang dami dyan. Mga siguro, ito to. Ito. Siguro nasa more or less 500 to.
<laughs> Ang dami. Ay, meron. Ito pa pala.
Ito mga breeder ko yan, yung Danyo, tsaka Tetra.
So yun mga kuys, kung may katanungan kayo sa mga isda ni Kuys Richard Villar, ayan, pwede nyo siyang i-message kung gusto nyo bumili ng mga isda niya na talaga namang napaka-quality din, no, mga kuys. Ayan, chat lang kayo, message nyo lang si Kuys Richard Villar. At naibalot na nga pala, no, yung mga gapi na binigay sa akin ni Kuys Richard, no. Ayan, balot-balot pa siya dyan habang chinichika ko siya. So ito yung mga isda na binigay sa akin ni Kuys, no. At ito na nga, magpapaalam na tayo kay Kuys Richard.
Thank you, thank you so much. Thank you.
At may kailangan din tayong asikasuhin pa pag uwi.
Sige po. <laughs>
May pupuntahan pa ako niyan mga kuys pagkatapos dyan. Kay Kuys Mats Gapi naman, no, at magbibigay siya ng flower horn. Ayan ako, yung aking mahal na asawa. Ay!
Diba?
<laughs> Napaka-supportive kahit minsan ay naiinis na, no? Yung mga kuys, dito na lang. Yaw! So ayun mga kuys, no? Yung setup ni Kuys Richard Villar. Napakaganda ng mga kuys sa loob ng bahay nila, no? Tsaka yung gustuhan ko dun sa setup niya mga kuys is yung nasa kwarto, yung mga nakatab na tawag dito, mga strain ng gapi niya, no? So dun lahat nakalagay sa kwarto. Then yung pag nagbe-breed siya dun sa may labas, so hindi na natin na tawag dito, hindi na rin natin na videohan kasi sarado, no? <laughs> Hindi na natin nalabas. Yun. So yung loob lang, no? Yan, ang ganda din ng setup ni Kuys doon na pagpasok mo pa lang bungad na agad yung dalawa niyang ano doon, tank, 35 ata kung hindi ako nagkakamali. And so papakain na tayo mga kuys. Yan, unahin muna natin dito sa YKC. So ganyan lang yan para sa lahat na tong isang cube. So tipid din ako sa ngayon <laughs> dahil konti pa lang naman yung mga gapi ko.
Ayan. Then dito naman sa fry ng aking PKBM. And dito naman sa aking mga MSSBT. Then dito mga kuys, itong pair ko ng Silverado Double Sword. Yan, so wala pa rin ano to mga kuys. Fry, hindi pa napepregi, no, yung female. Then ito naman, pair din ng ano bang strain to? Gold Lace Cobra Double Sword, yan. Yan ito sa aking PKBM. So soon gagawin kong breeder to mga kuys kasi ayun, namukbang nga ng aking flower horn. So ito mga kuys, may nakikita na naman akong fry pala dito. Mamaya ililipat ko. May mga fry na naman, nag-drop na yung isang female. Ito mga kuys, ito talaga napansin ko kasi bigay lang sa akin tong tatlong, itong maliliit na to. Yan, bigay lang sa akin yan. Fry pa talaga, no? As in maliliit pa. Ayan, pansin ko ang bilis talagang lumaki din. Siguro mga 1 to 2 weeks. Ayan. 1 to 2 weeks silang nasa akin, no? Pansin ko din na, ayun, ang bilis nga lumaki. Kasi, ano, ang pakain ko nun eh yung live tubifex pa. Yun, hinahayaan ko lang maubos nila, no? Siguro, kaya din mabilis din lumaki. Tas, eto nung naubusan, bumili muna ako ng dried tubifex. Then dito sa mga chops, pagkain ng aking mga flower horn. Then dito mga kuys, yung first batch ng aking HB White. Ayan, dito muna sila. Tapos dito ko na rin ilalagay siguro yung second batch. Paghaluin ko na lang siguro doon. Yung mga chops din mga kuys. Ayan. Mag water change ako dito mamaya. Kasi ito lang yung hindi ko na water change kahapon. So ayan mga kuys. O diba may tira pa mga kuys. <laughs> Diba?
So, dito na natin pakain muna sa flower horn. So, yan mga kuys, yan. Ganyan lang ako magpakain, no? Araw-araw yan. Yan. Pag wala ako dito, syempre, yung asawa ko yung nagpapakain. Dahil malapit na din magbakasyon, no, sa trabaho. <laughs> Ayan, araw-araw tayong siguro may video gagawa. Gagawa ko siguro araw-araw. Pag kaya. Ayan. So, yung mga flower horn ko mga kuys, so, di masyado kinakain yung Tubifex. Alisin ko na lang muna. Bigyan ko na lang ng gapi dahil favorite. <laughs> So, kuha tayo dito mga kuys sa aking mga chops. Ayan, sa mga may balak mag-alaga ng mga isda, yan, like gapi. So, yung chops mga kuys, ayan, chop suey. Ayan, kung tawagin, no. Ibig sabihin yung halo-halong strain na mga kuys. Ayan, kaya tinawag na chop suey, chops. Ayan, gapi chops. Ayan, halo-halo na siyang strain mga kuys. So, yun. Galing sa mga halo-halong strain ng mga gapi. Ayan. Kaya sila ay tinawag na chops. Guppy chops. So, huli pa tayo mga kuys para dun sa ano, maliliit natin na fry na flower horn. Ayun. So, nakain na, no? Pa tayo sa para kay fry 1. Yun. Solid. Ayan mga kuys, so maglilinis din ako ng mga yan, aquarium ng ano ko, mga flower horn. Ayan, mag-water change ko lang ulit.
Ayan, tanggalin ko lang yung mga dumi nila, no. Then palit ulit ng bagong tubig. Ayan, so pinapalit ko pala dyan mga kuis, tubig poso. Ayan. Tubig poso lang ako kumukuha ng pamalit ng tubig. Tapos ayun, pinapatakan ko na lang ng nito, Aqua Care. Yan mga kuis. Para safe pa rin sa mga isda, no? Para sure tayo din na okay yung tubig na ipapalit din natin. Ayan, so far okay naman mga kuis. Healthy naman, no? Wala namang namamatay sa mga isda ko sa ganong paraan sa tubig poso, no? Ayan. Tsaka balak ko din magparami mga kuis, kabomba, pennywort, water sprite ba to mga kuis? Ito. Yan. O ambulya ba? Ayan. Para may pangbenta-benta rin or pa-freebies pagka may mga bumibili. And so yun lang, no mga kuis, para sa video na ito. Ayan. Magwa-water change naman ako. Ayan, so pinakita ko lang kung ano yung pinapakain ko, paano magpakain sa mga isda ko, no. So yun lang mga kuis. Sana nag-enjoy kayo, no. Ayan. Thank you, thank you sa inyong lahat mga kuis, sa mga sumusuporta dyan palagi, nanonood sa mga videos ko. Ayan. Thank you so much sa inyong mga kuis.